Okay, ayan, bali start na po tayo ng painting dito sa bubong na ginagawa namin, no. Papakita ko po sa inyo yung ginagamit namin. Ayan. Bali gumagamit po kami ng metal primer, ayan. Okay. Ayan po, red oxide metal primer, ano. Yan po yung ginagamit namin na pang primer dito sa yero. Tapos sinaloan po ng paint thinner yan. Tansyahin nyo na lang po yung paint thinner na gagamitin nyo. Kailangan di po siya masyadong malabnaw, no? Yung malambot lang yung pagkakahalo. Aba, ito na po, start na tayo niya, no? Ayan, oh. Nakikita nyo po, ayan, oh. Inaangat namin yung sulok nitong ano, may flashing. Ayan, oh. Para sa loob malagyan din sa pagitan. Pero diyan sa loob hindi pa po bulok yan, no. May pinturado pa po yan kasi natatakpan naman po siya nito. Ganyan lang po yung gagawin. Ito lang po yung nagkakalawang dyan. Ayan, oh, yung pagitan. Kaya kailangan po mapinturahan natin yan. Ang pag-apply po nitong primer, no, 2 to 3 coat po yung gagawin natin. Kapag nakuha na po sa 2 coat na pansin na natin na makapal na siya, okay na po siya. Yan. Kaya kailangan hindi masyadong malabnaw yung pagkakatimpla natin. Yung ganito lang, oh, sakto na, oh. Okay. Mamaya abangan nyo naman po yung gagawin namin, ay gagamitin namin na top coat dito. Papakita ko rin po yan. Bali itong pintura itong ginagamit namin, subok na po ito. Kaya walang kapuro problema. Tapos ipon mo naman nga, men.
Ha?
Ipon mo naman nga, men. Okay, ayan oh. Bali natapos na po namin ng first coat po yan. Ayan. Ganyan pa lang po yung itsura niyan kapag first coat. Ano. Tapos ayun, pa second coat na kami doon. Start pa lang. Yung unang inumpisahan doon, ayan. Pa second coat na.
Okay. Ayan, makukuha na po ito sa ano, sa second coat. Ayan, oh. Nakikita niyo po, makapal naman po yung pagkapintura namin. First coat pa lang, halos di na makita. Ayan, kapag pinatungan pa po ng isa yan, okay na po yan. Ayan, oh. Okay. Ayan. <laughs> Sobrang init. Sheesh. Okay, ayan. Bali, last coat na po ng primer, ayan, oh. Ayan, oh. Bali, hindi na namin mapipinturahan ng top coat to. Pagbalik na lang, ayan, oh. Alanganin na.